Nagbabalak ka pa lang na panoorin tong video at mayroon kayong idea, umpisa ka pa lang na hindi ka pa kumpleto sa gamit, ito po ang dapat nyong bibilhin mga kabisdak. So panoorin nyo itong video. Let's go! Ayan mga kabisdak, magandang araw po sa inyong lahat. Sa video na to mga kabisdak, ay papakita ko sa inyo yung mga gamit natin, no, sa bookbinding. Baguhan ka pa lang o nagbabalak ka pa lang na magtayo ng ganitong business, ay ito ang para sa iyo. O kung wala ka pa, hindi ka pa kumpleto sa mga gamit na about sa binding, ito yung mga dapat mong binibili o bibilhin para magagamit mo sa paggawa ng bookbinding. So video na to, yun ang ipapakita ko sa inyo mga kabisdak, ang mga gamit natin sa bookbinding at yung purpose niya kung paano siya gagamitin. So ayan mga kabisdak, yung sa likod ko mga kabisdak, ito po yung ring bind natin, no. So nakikita niyo sa mga vlog natin, ito yung gamit natin na ring bind. Plastic lang po yan mga kabisdak na ring binding. So ito yung mga leatherette, naka roll, o depende po sa kulay niyan. So ayan po. So ayan mga kabisdak, panoorin tong video at mayroon kayong idea kung gusto nyong gumawa ng binding o gusto nyong magtayo ng ganitong negosyo. Umpisa ka pa lang na hindi ka pa kumpleto sa gamit, ito po ang dapat nyong bibilhin mga kabisdak. So panoorin nyo itong video. Let's go! So ito yun mga kabisdak, no. Ito yung leatherette natin o full cloth. Ito yung mga gamit natin sa pang-cover. Ito. Full cloth o leatherette, pareho lang po yan. So depende sa kulay yan mga kabisdak. So ito. Yan po lahat. Yahoo! So ayan siya. Yan. Ito, mahaba kasi ito mga kabisdak. So shout out pala dyan sa aking kaibigan, no. Nasa Dammam Al-Khobar. Shout out kay Jober Baliroso. Ayan, shout out sa iyo dyan, Song. Mag-ingat ka lagi. Mga kabisdak, ito yung mga gamit natin, no. So una, suklay. So meron tayong mga tutorial nyo kung paano ginagamit to. So kailangan mga kabisdak, itong likod nito, kailangan hindi matalas yan. So nasa inyo yan kung lihain nyo or basta hindi lang matalas itong likod. Dapat flat siya para hindi mapunit yung flyleaf pag ihagod natin. So ito cutter, importante to mga kabisdak, itong cutter natin. Yan. Yan, martilyo. Depende sa inyo, mayroong malaki nito eh, na martilyo. So ayan. Kung magtahi ka, pagkatapos mo magtahi, pinupukpok ng martilyo. Yun po ang gamit ng martilyo. So mayroon tayong brush. Ito na po. Depende rin sa brush mga kabisdak, ha? Mayroon ding maliit nito.
Pagkabili mo ng brush mga kabisdak, kailangan mo siyang putulan. Magtira ka lang ng 1 inch gaya ng mga ginagawa namin para hindi siya mahirap i-brush. So yung lambo natin, yung sinulid, mabibili niyo ito sa fishing supply. Yun po. So number 9 ito, itong lambo na to. So mayroong puti nito, depende sa inyo kung anong gusto nyong gamitin. No? So ito lang sa amin. Kulay black, number 9. Ang laki. Ang laki nito, yan. So ayan, yung karayom natin. So magkasama talaga yan. So bili kayo ng karayom na malalaki na magkasya itong sinulid dito sa butas ng karayom yan. Kaya malaki yung karayom na gamit natin. Ang purpose naman ito sa pagtahi. So ayan. O, meron tayong glue. Ito yung gamit namin, no. Sa nagtatanong sa akin sa comment, no, yung anong klaseng glue yung gamit namin. Ito yan, no? Silwood white glue. Yan. So isang kilo po, ganito kalaki. Yan. Meron namang isang galon nito eh. Ang paggamit naman nito mga kabisdak, haluan nyo lang ng kunting tubig para hindi mahirap siya i-brush. I-ano natin, di ba? So tansyahin nyo lang na ano, sa paghalo rin ng tubig, tansyahin nyo lang na hindi siya malapot pag i-brush natin, hindi siya matigas i-brush. So tansyahin nyo lang paghalo ng tubig. So ito naman yung tila ginagamit natin sa gilid, no, ng bookbind. So alam nyo na to, nakikita nyo na to sa mga upload namin sa vlog namin, no, kung anong purpose nito, itong tila na to. Yan po mga gamit natin. So ito, barina, importante din to mga kabisdak, yan. Yan. Yung pagbutas tayo ng ano, pag binubutasan natin yung papel para matahi. Ito yung gamit natin mga kabisdak. Yan, barina. So yung talim na gamit natin, maliliit lang yan. Yan. So maliit lang yan. Yung pangkahoy lang yan. So pwede din pang papel yan. Ayan. So yan, importante yan mga kabisdak. Yung iba naman gumagamit ng gunting sa pag ano ng pag plastic cover. So kami hindi na kami gumagamit nito eh. Depende sa inyo mga kabisdak kung anong gamitin nyo, cutter ba o gunting yung pag plastic. Yan. So yung gamit natin na board, ito mga kabisdak, tong board na to, malaki ito. So ginupit lang namin na ganitong size. Size ang shirt size lang ito mga kabisdak, ganito kaliit. So ang number naman nito, yung binibili namin, number 25. So, malaki ito. So number 25 ito mga kabisdak. So gamit tayo ng rugby. So ang rugby naman ito, kahit anong rugby naman pwede. Ito rugby ang laman nito mga kabisdak. Yan, nilagay lang namin dito sa ano ng Parang oil yata ito ng sasakyan eh. Pero rugby po ang laman nito mga kabisdak. Ayan, so yung flyleaf, size, ang size nito mga kabisdak, 28 by 36. Ayan, yan po ang klase ng flyleaf natin. So ang kapal nito mga kabisdak, 81 ang kapal. So sa isang buo nito mga kabisdak, dalawang binding ang malagyan. Kasi malaki ito eh. 28 by 36 ang size nito. So ayan. So ano pa ba? Yung plastic natin mga kabisdak, jumbo plastic, 2.0 ang kapal. So ginugupit lang namin yan. Na ganito. So ganito yan. Pag nagbalot ka na, pag pinaplastic mo na yung ano, hardbound, ito yung gamit namin. So mahaba ito mga kabisdak. Ginupit lang namin, pinutol lang namin ng tatlong 16 and a half. Putol niya. Yan. Pero mahaba ang buo nito mga kabisdak. Yan, ito po yung gamit namin, jumbo plastic. Yan. So ayan, yan ang mga kabisdak. Ka pa lang dito sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Ito na yung mga gamit natin sa bookbinding. Alright. So sana nagustuhan niyo itong video natin. Hanggang dito na lang. Bye-bye.